During the marketing with Chiqui Escariel Go, sabi niya sa akin noon, kasi nag-ano siya, eh, bibong-bibo ako. Sabi ko, sige ako mag-sample. Sabi niya sa akin, bakit ako bibili ng cake sa'yo? Eh, ang mahal ng cake mo. During that time, my 6 inches cake is 3,500. So, dun, oo, <laughs> so parang, pero it's customized.
Oo, mahal nga. <laughs> Oo.
So sabi niya, kahit na, marami naman nagbe-bake dyan. So, dun niya sinabi na, you focus on one product that you will be known for.
Ang galing, tinuro ng DTI yan.
Yes.
Ano yung finocus mo?
Nung una sabi ko, ano kayang wala pang ginagawa sa Riyadh? So sabi ko, ay pwede Silvanas. Kaya sabi ko, tea juice yun, magagawa ko ba siya na madali? Tapos, yes.
So dito ka sumikat. So isipin nyo, nag-ano ka, nag-custom cakes ka, nag-restaurant ka, nalugi.
Yes. Bite size Silvanas.
Pero dito nakilala ang Biba Silvana dahil sa bite size nyo. That's amazing!
So,
Oh my gosh, gluten-free to.
yes.
So not all Silvanas are equal.
Yes.
Gluten-free to at wala siyang flour at all.
Wala siyang flour. Yes. Then, we lessen the sugar by 25%.
Wow. Okay, tikman nga nating dalawa. Oh my God, ang sarap! Grabe to, ang sarap nito. Winner ka dito. Isa siyang malaking panalo. So magkano ang benta mo dito?
This is, one box is 149 pesos.
Oh my God, it is so good. Ang galing.